Hello, good morning mga idol. Dito na naman tayo sa bakahan. Kakatapos ko lang maglipat sa kanila mga idol. Hindi ko na maulan naman eh. Ngayon naghahanap po ako ng mga na matitibang saging na magulang para sa alagang unggoy mga idol. Kahit maliit na buwig lang. Kasi meron pa naman siya doon, kaso kailangan may kasunod. Bago maubos yun, dapat meron na pinapahinog. Ito mga idol, puro sagingan. Duty ako niya mga idol, bale hindi lang ako nakabihis dahil yun nga, nag-aano ako ng baka. Pangit kasi tingnan kung naka uniform tapos <laughs> mag-aano tayo ng mga hayop mga idol. Kaya mamaya na tayo magbibihis. Di pa tayo naligo mga idol eh. Kaya pala nauubos yung maliliit na saging dito. Inaano pala ng tatlong maliliit na baka mga idol, ano? May maliliit na saging, inaano ng mga baka, ano? Baka. Kinakain nila. Kaya karamihan dito mga idol yung mga bagong sibol eh. Mga tumba, mga walang dahon, kasi kinakain ng mga baka. Yan po, tatlo yan sila mga idol oh, baka na walang tali. Good morning, good morning mga idol. Salamat po sa mga sumusuporta sa mga upload kong video. Ganito lang po yung mga video ko mga idol. Dito lang po. Dito kasi ako nagtatrabaho. Hindi ako makagala sa iba. Wala akong day off eh. Single post lang kasi ako mga idol. Sana kahit papaano magustuhan nyo yung mga post ko at mga upload ko. At suportahan nyo po. So, God Simple, pa subscribe na lang po. Pakipindot sa notification bell para updated po kayo sa mga upload kong video mga idol. Maraming salamat po. Thank you for watching. Ito nga po pala yung titibayin ko mga idol, ano. Yan yung titibayin ko, yan, saging para sa mga unggoy. Salamat po, maraming salamat po.